Alam mo ba na ang Japan, kahit hindi opisyal na may military, ay isa sa pinakamalakas na defense force sa buong mundo? Ang Japan Self-Defense Force o J S D F ay may halos two hundred fifty thousand active personnel. Meron silang mga fighter jets, submarino, destroyers, at missile systems na kayang makipagsabayan sa kahit sinong military power sa Asia. Pero ang tanong, kung ganito na sila kalakas, bakit gusto pa nilang lumakas pa lalo? Simulan natin sa Air Force. Meron silang halos three hundred na fighter jets, kabilang ang F fifteen at F thirty-five A. Yes, yung stealth fighter ng Amerika, meron na rin ang Japan. At hindi lang yan, gumagawa rin sila ngayon ng sarili nilang next-gen stealth fighter na tinatawag na F X. Sa Navy naman, malupit din. Ang Japan Maritime Self-Defense Force ay may award na, na helicopter carriers, mahigit forty destroyers, at twenty submarines. Ilan sa mga barko nila, mas advanced pa kaysa sa ibang bansa sa Asia. At nakakagulat, meron na silang mga warships na kayang magdala ng fighter jets, parang mini aircraft carriers. Sa lupa, may advanced tanks ang Japan tulad ng Type ten main battle tank. Meron din silang missile defense systems na gawa ng Japan at Amerika na kayang dumepensa laban sa ballistic missiles, gaya ng mga galing sa North Korea. Ibig sabihin, kahit tinawag lang silang self-defense force, ang lakas nila ay katumbas na ng full military. Pero heto ang tanong, kung ganito na kalakas ang Japan, bakit gusto pa rin nilang maging military giant? Una, dahil hindi sapat ang lakas kung hindi ka pwedeng makipaglaban. Limitado pa rin ang J S D F. Hindi sila pwedeng umatake o tumulong sa kaalyado kung walang direktang banta. Gusto ng Japan na baguhin ito. Gusto nila ng mas malayang galaw, lalo na sa mga sitwasyong pwedeng mag-escalate, gaya ng Taiwan Crisis o South China Sea. Pangalawa, hindi lang proteksyon para sa sarili ang tinitingnan ng Japan. Gusto nilang maging aktibong leader sa rehiyon. Gusto nilang may boses at papel sa mga global conflicts kung sakaling lumala ang tensyon sa Asia Pacific. Pangatlo, pressure mula sa Amerika. Matagal nang sinasabi ng U S na panahon na para ang Japan ay tumayo sa sarili nitong paa. At ang pagpapalakas ng military ay hakbang para dyan. Ayaw ng Japan na palaging nakaasa lang sa Amerika. At panghuli, nararamdaman na rin ng Japan ang pagbabago ng panahon.
Sa pagtaas ng tensyon sa China, North Korea at Russia, alam nila na hindi sapat ang passive defense. Kailangan nilang maging proactive. Kailangan nilang magpakita ng lakas. Kaya kahit malakas na ang Japan ngayon, gusto pa rin nilang maging military giant. Hindi dahil gusto nilang manggera, kundi dahil gusto nilang masiguro na handa sila sa lahat ng posibleng banta. At sa bilis ng galaw ng mundo ngayon, mas pipiliin mo bang mahuli o maging handa? Kung gusto mong malaman pa ang buong larawan ng lakas militar ng Japan, China, Taiwan, at kung saan papasok ang Pilipinas, mag-subscribe ka na. Dito sa Tuklas, inuugnay natin ang bawat kilos ng mga superpower sa kinabukasan ng ating rehiyon. Maraming salamat sa panonood. Abangan ang susunod.